Magandang araw, Infantanians! This is my Miss Joy from Infanta Integrated School at ipapaalam ko sa inyo kung paano nga ba ang pagkuha ng P S A documents. Kailangan mo ba ng P S A documents tulad ng birth certificate, marriage certificate, death certificate at CENOMAR? Kung willing to wait ka naman at hindi nagra-rush, pwede ka nang mag-apply sa Application for Batch Request Entry System or BREQS sa Office of the M C R at L G U of Infanta. Sa pagkuha ng P S A documents, ito ang mga requirements na kinakailangan, tulad ng original and photocopy ng iyong valid I D, at P S A fees tulad ng birth certificate, marriage certificate at death certificate na nagkakahalaga ng one hundred fifty-five pesos at CENOMAR na nagkakahalaga ng two hundred ten pesos. At kapag kumpleto na ang iyong requirements, dumako naman tayo sa kung paano kumuha ng P S A. Unang hakbang, pumunta muna sa information desk at magtanong at humingi ng request form. Pangalawa, pagkatapos, mag-fill up at ipasa ang information request form. Pangatlo, hintayin ang sasabihin ng officer in charge sa verification ng mga impormasyon. Pang-apat, at kapag kumpleto na, kailangan ng bayaran ang ni-request na P S A at huwag kalimutan ang resibo para sa pag-claim ng iyong P S A. Panglima, kapag tapos na lahat ng proseso, papayuhan ka ng officer in charge na bumalik sa araw at oras na nakatakda para sa pag-claim ng iyong ni-request na uri ng P S A. Yan lamang ang mga hakbang para sa pagkuha ng nais mong P S A documents. Hanggang sa muli, maraming salamat. Infanta, let's do it!